Alam niyo ba na may mga palatandaan ng matinding pinsala sa kidney na maaaring lumitaw sa iyong kamay at mga daliri? Ang iyong mga bato ay mas mahalaga kaysa sa maaari mong maisip, dahil sila ang pangunahing responsable sa pag-alis ng dumi at pamamahala ng balanse ng likido sa katawan, bukod sa iba pang mahahalagang gawain. Bagamat ang pagkapagod, mga isyu sa paglabas ng ihi, at pamamaga ng binti at bukong-bukong ay lahat ng kilalang sintomas ng pinsala sa bato, ngunit kadalasang hindi gaanong nakikilala ay mga pahiwatig na maaring lumitaw sa iyong mga kamay at daliri, ang kulay ng balat, pagkatuyo, puffiness, pakiramdam ng pamamanhid o tingling, pagbabago ng kuko, pananakit ng kasukasuan, at panghihina ng kalamnan sa mga kamay, ay maaaring lahat ng mga senyales para sa pinagbabatayan ng mga problema sa bato. Pagbabago sa kulay ng balat. Ang mga pagbabago sa kulay ng iyong balat, kabilang ang dilaw o maputlang kulay, lalo na sa mga kamay at daliri, ay maaaring magpahiwatig ng pinsala sa bato na maaaring hindi mo alam. Bigyang pansin ang kulay ng iyong balat at makipag-ugnayan sa isang healthcare professional kung kinakailangan. Tuyo at makati ang balat. Ang tuyo, makati na balat sa iyong mga kamay at daliri ay maaaring magpahiwatig ng mga problema sa bato. Ang mga malulusog na bato ay tumutulong sa pag-regulate ng balanse ng likido ng katawan. Ang tuyo at makati na mga kamay ay maaaring mangahulugan na ang iyong mga bato ay hindi gumagana ng kasing epektibo upang mapanatili ang balanseng ito. Namamaga ang mga kamay. Ang swelling at puffiness sa iyong mga kamay at daliri ay maaaring magmungkahi na ang iyong mga bato ay hindi nag-aalis ng labis na likido mula sa iyong katawan gaya ng nararapat, ay isang karaniwang tanda ng pinsala sa bato. Pamamanhid o tingling sa mga kamay at mga daliri. Ang pamamanhid o tingling sa iyong mga kamay ay maaari ding magmungkahi ng mga isyu sa bato. Kinokontrol ng iyong mga bato ang balanse ng electrolyte ng katawan, na mahalaga para sa function ng nerve. Marupok na kuko. Ang mga pagbabago sa iyong mga kuko, tulad ng pagkawala ng kulay o brittleness, ay maaaring magpahiwatig ng pinsala sa bato. Ang kalusugan ng kuko ay madalas na sumasalamin sa pangkalahatang kalusugan at maaaring magbigay ng mga pahiwatig sa pagtukoy ng mga isyu sa kalusugan. Hindi maipaliwanag na pananakit ng kasukasuan. Ang pananakit ng kasukasuan o kakulangan sa ginhawa ay maaaring higit pa sa tanda ng pagtanda. Maaari itong magpahiwatig ng mga isyu sa bato. Kung mayroon kang patuloy na pananakit ng kasukasuan sa iyong mga kamay, ituring itong isang potensyal na senyales ng pinsala sa bato. Lubhang mahinang kalamnan. Ang panghihina ng kalamnan sa iyong mga kamay ay maaaring isang senyales na hindi mo napapansin. Ang mga malulusog na bato ay tumutulong sa pag-regulate ng paggana ng kalamnan, lakas, at koordinasyon sa pamamagitan ng balanse ng mga hormone at electrolyte.
Ang pagkakaroon ng kamalayan sa banayad, hindi inaasahang mga palatandaan ng mga problema sa bato sa iyong mga kamay at daliri ay mahalaga. Pagiging maagap at paghingi ng tulong medikal, mapoprotektahan natin ang ating mga bato at patuloy na mamuhay ng buo at malusog.